Mapagpalang araw mga kasambuhay. Halina kayo, samahan ninyo kami sa ating pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Maging handa kayo at sindihan ang inyong mga ilawan. Tumulad kayo sa mga taong naghihintay sa pag-uwi ng kanilang Panginoon mula sa kasalan, para pagdating niya ay mabuksan agad ang pinto. Mapalad ang mga alipin na aabutang nagbabantay pagdating ng kanilang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, maghahanda siya, padudulugin sila sa hapag at maglilingkod sa kanila. Mapapalad sila kung maratnan niya silang handa, dumating man siya ng hating gabi o madaling araw siya dumating." Pagsasadiwa. Maging handa kayo at sindihan ang inyong mga ilawan. Batid ni Jesus na sandaling panahon na lamang niya makakasama sa lupa ang mga alagad. Dahil dito, wala siyang pinalalampas na pagkakataon upang turuan sila tungkol sa kaharian ng Diyos. Maitumpak ang kanilang maling pag-iisip at gawi at maihanda sila sa kanilang pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Kagaya rin sa atin, nais niyang lagi tayong handa sa pagsunod sa kalooban ng Diyos Ama, na mamuhay ng may kabanalan at huwag magsawa sa paggawa ng mga mumunting kabutihang makapagpapaligaya sa ating kapwa.
Naway nadama po natin ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Samahan po ninyo muli kami bukas sa aming pagninilay. Ito nga po pala si Father J K Maleficiar ng Society of Saint Paul na nagsasabing, All for the Gospel.